Ano ang mararamdaman mo kung nastuck ka sa loob ng train? Wah! Kakaiba experience to. Grabe yung na-experience ko kahapon. Ganito yung scenario. Nakasakay ka ng train. Tapos, bigla lang siyang huminto. Hala, anong nangyari? Okay lang sana kung nasa ibabaw kayo, di ba? Ang problema, sa tunnel pa talaga huminto. First time ko maka-experience ng ganito. Di ko alam kung ako lang ba ang natatakot, pero ang dami ko nang iniisip. <laughs> Paano pag may zombie? Paano pag lumindol? Paano pag may train na biglang umandar? Pero syempre, dapat tahimik tayo. Kasi yung mga kasama ko nga na nakasakay sa train, sobrang tahimik nila. Nakakabingi yung katahimikan nila.
ボイス
At ito pa ang malala, yung operator nakaka-stress kasi hindi ko naman naiintindihan yung mga sinasabi.
人身事故ですが、ただいま救助作業は完了いたしましたが、ただいまより警察の現場検証が始まります。運転再開までしばらくお待ちください。
Tagal-tagal din kami nagantay bago umandar yung train. Nakahinga din ako ng malalim nung umandar na siya.
Nakababa na kami. Oh, yung feeling na nastuck ka sa train, tapos nagsasalita yung operator, tapos hindi mo naiintindihan.
Tapos nasa ilalim ka ng Tapos tahimik.
Tapos sa ilalim ka ng tunnel. Tipong, tapos tahimik lahat ng tao. Tapos sabi, buksan ang bintana. Ano mararamdaman mo? <laughs>
Siyempre hindi bubuksan kasi baka may sumugod na zombie.
Kinakabahan ka na. Ano ba yung sinasabi niya at hindi mo naiintindihan? <laughs> Ang pangit ng feeling, promise. Pero buti na lang, okay na. Relief. <laughs>